Gagalit sa'yo yung ano.
<laughs>
Bakit may nakasakay na iba?
Sabi, ibang mukha.
Ibang mukha to, ah, sabi.
Hello, ma'am. <laughs>
Walang niya ka, binlag mo pa ako.
Eto, nakasabay ako kay Ma'am Alice na ngayon. Kasi alas 7 na kami nakalabas. Gawa ng ERP ni Sir Boy. Charis.
Uy.
<laughs> Joke. Uy, ako kakato.
Gawa ng patanga-tanga sila.
<laughs> Kasi ilang araw na raw hanggang ngayon, ano.
Ilang araw na hanggang ngayon patanga-tanga pa rin sila mag-encode, pamali-mali.
<laughs> Hindi pa rin kami nakaka-perfect.
Oo, pag may bayad ang isang encode, mayaman na ako.
Bibili na raw siya ng panibagong abang.
Makakabili na ako ng panibagong sasakyan dahil sa dami ng mali.
<laughs> Ito, nakasabay ako. Ano, si Aba ngayon. Tagal ko nang hindi nakasakay, no? Sa kay Aba. Yan.
Na mismo.
<laughs> Miriam nga palagi nagsasabi. Di kailan tayo?
Saan?
Sa Batangas daw ulit. Sabi ko, namo. O kaya jogging, namimiss na rin niya. Kasi tumataba na raw siya. Pumapayat na nga siya, di ba no?
Sabihin mo, wala ka mo siya kataba-taba. <laughs>
<laughs> Shout out kay Miriam, di ka raw mataba, sabi ni Ma'am Alice. Yam, sabi ni Ma'am Alice, di ka raw mataba.
Hindi ka mataba, Miriam.
Sexy ka daw.
Maliit lang talaga yung damit mo. <laughs> Murong lang talaga yung damit mo. Peke yung binibigay sa'yo ng company. Umuurong uniform.
Yun o, walang traffic.
Shout out kay Miriam, hindi ka mataba.
Meron daw, di ka raw mataba, sabi ni Madam.
<laughs> Maliit lang yung damit mo.
Maliit lang daw talaga ang damit mo. Kumukuha ka daw ng ano, small lang.
<laughs>
<laughs> Dapat daw sa'yo pang ano, <laughs> pang XL.
Si Miriam. Sabi ni Miriam, walang yan.
Manood to ni Miriam. Ito walang yung mga yan to.
Nananahimik ako dito. Ako na pag ano ha.
Magkasabay lang, ako na naman na pag-usapan. <laughs>
Wala akong alam dyan, Miriam ha.
Miriam, si Madam Alice nagsabi,
Si Chona yon.
di ka daw mataba, sexy. Kaya lang maliit ang damit mo, kaya mataba ka lang tingnan. <laughs>
<laughs> Maliit ang damit mo kaya ano, kaya mataba kang tingnan.
Mataba ka tingnan.
<laughs> Walang hiya ka.
Palitan mo raw ang damit mo ng ano, medyo malaki-laki para hindi halata.
<laughs> Extra small ba naman na kinukuha? <laughs> Bakit naman kasi extra small ang kinukuha mo, Miriam? Kaya tuloy.
Kaya tuloy,
Para ka tuloy mataba.
para kang suman.
Oh, para ka suman kasi extra small ang damit mo.
<laughs>
Dapat yung small lang, pwede na yon. Sakto lang.
Eh baka kukuhanin niya sa ano natin, sa outing, baka extra small pa.
<laughs> Oh, small nga yung kinukuha niya eh. <laughs> Para si Ma'am Tina, sabi ni Ma'am Tina.
Ah.
Sabi ko, "Ma'am, anong size yung ilalagay mo?" Ilalagay niya daw. Sabi ni Ma'am Tina, extra small.
Ah.
Sabi ko, eh ano sa akin? S, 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 S. <laughs> Extra small daw kukunin niya. Sabi ni Ma'am Tina.
Paano pa kaya sa atin?
Kaya nga, di, ano na, sabi ko, eh di X, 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 X tayo.
Oo. XS ng XS. <laughs> Miriam, wag mong kumuha sa ano sa outing ng small.
Extra small. Small lang kamo, small lang.
Oo, small lang.
Huwag kamo extra small kasi
Kasi sa amin pag extra small lang kami. Sa'yo small. Kasi medyo ano ka sa amin, chubby-chubby. <laughs>
<laughs> walang yaka. <laughs> Tapos nakaano ka.
Tapos, <laughs> Yam, manood ka, Miriam, ha.
<laughs> Tapos naka-live ka dyan. <laughs>
Shout out kay Miriam.
Ikaw ang ano dito, ikaw ang pulutan.
Ganda na siguro ang bahay ni Miriam sa ano no, sa Batangas no.
Bago, may bahay na siya eh.
Kaya nga. Ikaw ma'am, madam, kailan ka magbahay sa Batangas? Charis.
Batangas?
<laughs>
Ba't naman ako magbabahay doon?
Bakasyonan. <laughs> Bakasyonan.
May bahay ako doon.
Into your favorite playlists and albums.
May bahay ako doon.
Song flowing into the next. Thanks to
Malapit lang ba yun sa kanila, Miriam? Yung kanila?
Medyo, sa bayan yun eh.
O di maganda kasi sa bayan mo.
Oh.
the banner to learn
Sa bayan, pero medyo paano pa rin.
Kala Miriam, Kala Miriam, doon lang sa kanila, di ba no?
Si Kila Miriam doon lang sa kanila. Alam ka na, <laughs> saan tawag.
Di doon sa kanilang ano lang, di sa bayan sila kumuha ng ano.
Ay, oo, doon sa may Siniguelas daw.
Ah, di yun doon sa baba.
Sa taas, yung may Siniguelas.
Ah, mangga dito. Oo, doon pala sa taas.
Di ba yung inakyat ni ano ni Tita Nurse na Siniguelas doon.
Oo. Mm, doon pala.
Ewan ko sabi, tama ba yung pagkarinig ko doon?
Kasi ang baba, eh, mangga yun eh.
Oo, mangga yung may tinutulugan tayong ano.
Mm. Oo.
Natatakot ako doon matulog, baka may laglag sa akin ahas eh.
Oy, shout out pala kay Tita Nors. Kumusta ka na? Ito si Madam, magkasabay kami, Tita Nors. <laughs> Kasi late kami nakauwi, alas 7 na. Gawa ng mga patay-tae. <laughs>
Gawa ng mga patanga-tanga sa ERP. Ang dami-dami ng training, wala pa rin.
Oo nga.
Tanga-tanga pa rin. Pamali-mali pa rin.
Mali-mali pa rin, oh.
Ako. Paano? Hindi nagpa-follow sa mga rules. Gumagawa ng sariling
Mga sariling instruction, sariling rules.
may sariling mga buhay itong mga to.
Oo nga, di maintindihan, madam. Pa iba-iba ang <laughs> Ay, shout out.
Sarap nyo kamong patayin.
Sarap daw natin patayin taga-injection, sabi niya.
Mga taga-injection niya, sarap patayin.
Taga-injection, sarap daw patayin. <laughs> Paano pa kaya kasabay ako ngayon? Ako, baka ako mauna nito. <laughs>
Nako, huwag na. Madudumihan pa ng dugo tong aking sasakyan. Huwag kita papatayin sa loob ng company. <laughs>
Ay, nako. Ano nga eh. Araw-araw na lang, madam, no? Extend, extend pa kami.
Pasimple-simple lang naman ang ERP. Pinapahirap nyo lang kasi.
Shout out sa ano namin.
Ano naman.
<laughs>
Shout out ka na shout out.
Sa ano namin. Uy, wala akong pinangalanan.
Shout out sa ano namin.
<laughs>
Yung bata ano, yung naghuhugas ng plato sila. Shout out sa mga tatay na anak ng anak, pinapabayaan ng mga anak. <laughs> Shout out sa ama namin. <laughs> Anak ng anak, di ko kayang buhayin.
Ang galing nga ng batang yun, no?
Nako, bumaba ka na, Chona.
Diyan ako, madam, sa may entrance. Diyan, oh, sa unahan. Tang.
Bababa na kita dito.
Oo. Kasi para doon, pag doon, mahirap na.
Ano?
Dito na ako, diyan ako.
Dito ka. Yan, saan ka sasakay, jeep?
Bye! Yes, diyan lang din ako.
Bye-bye.
Saan pa? Di ako marunong nito.
Taragis na yan.
<laughs> Dito sa amin. <laughs>
Okay ka lang?
Thanks, yes.
Oh, dahan-dahan naman dyan.
Uy, ba't? Grabe naman to.
Ganda dyan.
Bye. Grabe tong ba na to. Bye, madam. Bye. Hello guys, nakasakay ako kay madam. Binaba lang ako sa Pure Gold.